Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa bagong desisyon ng Korte Suprema sa kaso ni Guiao vs. Pagcor et al., GR. Number 223845, May 28, 2024. Inutusan ng Korte Suprema ang Philippine Charity Sweepstakes Office at Philippine Amusement and Gaming Corporation na i-remit ang ilan sa kanilang kita para pondohan ang Philippine Sports Commission. Ang Korte Suprema en Banc, sa isang nagkakaisang desisyon na isinulat ni Senior Associate Justice Marvic Leonen, ay nag-utos sa Philippine Amusement and Gaming Corporation at Philippine Charity Sweepstakes Office na magremit ng bahagi ng kanilang kita para sa pondo ng Philippine Sports Commission. Joseller Guiao, dating miyembro ng House of Representatives at Vice Chairperson ng HOR Committee on Youth and Sports Development, ay naghain ng petisyon para sa mandamus para pilitin ang Pagcor, PCSO, at ang Office of the President na magremit ng pondo sa PSC sa ilalim ng Republic Act No. 6847, o ang batas na lumilikha ng PSC. Ang hindi pagre-remit ay nagdulot ng kakulangan ng pondo para sa mga proyekto sa pagpapaunlad ng palakasan. Sinabi ni Guiao na nabigo ang Pagcor na sumunod sa mga kinakailangan sa pagpopondo sa ilalim ng Seksyon 26 ng Republic Act 6847, partikular ang automatikong pagpapadala ng 5% ng kabuuang kita ng Pagcor sa PSC para sa National Sports Development Fund. Sinabi rin ni Guiao na nabigo ang PCSO na magremit ng 30% na kumakatawan sa charity fund ng kinita ng anim na sweepstakes o lottery draw kada taon mula noong 2006. Naninindigan naman ng Pagcor na hindi karapat-dapat ang PSC sa buong 5% ng kabuuang kita ng Pagcor dahil ang bahagi ng PSC ay napapailalim pa rin sa mga kaltas para sa pagbabayad ng 5% franchise tax, 50% na bahagi ng pambansang pamahalaan, at 10% subsidy sa National Power Corporation. Sinasabi ng PCSO sa bahagi nito na ang mga alokasyon ng PSC ay galing sa mga sweepstakes draw, hindi sa mga laro sa loto. Pinagbigyan ng korte ang petisyon ni Guiao. Sa Pagcor, sinabi ng korte na ang remittance na kinakailangan sa ilalim ng Republic Act 6847 ay hindi kwalipikado, dahil hindi nakasaad sa batas na ang alokasyon sa PSC ay napapailalim sa mga kaltas. Sa PCSO, ang korte ay nagpasya na ang lottery ay may tatlong elemento: konsiderasyon, premyo, at pagkakataon. Batay sa depinisyon na ito, ang lottery na nakasaad sa batas ay sumasaklaw sa lotto draws na isinasagawa ng PCSO.
Kaya naman inutusan ng korte ang Pagcor na i-account at i-remit ang buong halaga ng 5% ng kabuoang taunang kita nito mula 1993 hanggang sa kasalukuyan pabor sa PSC. Inutusan din ng korte ang PCSO na i-account at i-remit sa PSC ang 30% na kumakatawan sa charity fund ng kinita ng anim na sweepstakes o lottery draw kada taon, kasama ang lotto draws nito mula 2006 hanggang sa kasalukuyan. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.